Mabuhay! Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Kung bago pa lamang kayo sa aking channel, ay mag-subscribe upang maging updated sa mga kwento, akda at mga aralin na aking ibabahagi rito. Ang Ningning at ang Liwanag, mula sa Liwanag at Dilim ni Emilio Jacinto. Ang ningning ay nakasisilaw at nakasisira sa paningin. Ang liwanag ay kinakailangan ng mata upang mapagwari ang buong katunayan ng mga bagay-bagay. Ang bubog kung tinatamaan ng nag-aapoy na sikat ng araw ay nagniningning, ngunit sumusugat sa kamay ng nagaganyak na dumampot. Ang ningning ay maraya. Ating hanapin ang liwanag, tayo'y huwag mabighani sa ningning. Sa katunayan ng masamang kaugalian, nagdaraan ang isang karwaheng maningning na hinihila ng kabayong matulin. Tayo'y magpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapway, marahil naman ay isang magnanakaw. Marahil sa isang malalim ng kanyang ipinatatanghal na kamahalan at mga hiyas na tinataglay ay natatago ang isang sukaban. Nagdaraan ang isang maralita na nagkakanghihirap sa pinapasan. Tayo'y napapangiti at isa sa loob. Saan kaya ninakaw? Datapway, maliwanag nating nakikita sa pawis ng kanyang noo at sa hapo ng kanyang katawan na siya'y nabubuhay sa sipag kapagalang tunay. Ay! Sa ating naging ugali ay lubhang nangapit ang pagsamba sa ningning at pagtakwil sa liwanag. Ito nga ang dahilan kung kaya ang mga loob na inaakay ng kapalaluan at ng kasakiman ay nagpupumilit na lumitaw na maningning. Lalong-lalo na nga ang mga pinuno na pinagkatiwalaan ng ikagiginhawa ng kanilang mga sakop at walang ibang nasa kundi ang mamalagi sa kapangyarihang sukdang ikainis at ikamatay ng bayan na nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Huwag nating pagtakhan ang ibig mabuhay sa dugo ng ating mga ugat at magbalat kayong maningning. Ay, kung ang ating dinudulugan at hinahainan ng puspos na galang ay ang maliwanag, ang magandang asal at matapat na loob, walang magpapaningning pagkat di natin pahahalagahan. At ang mga isip at akalang anupaman ay hindi hihiwalay sa maliwanag na banal na landas ng katwiran.
Ang kaliluhan at ang katampalasanan ay humahanap ng ningning upang hindi mapagmalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan, ngunit ang kagalingan at ang pag-ibig na dalisay ay hubad sa ningning, mahinhin at maliwanag na mapatatanaw sa paningin. Ang mahabang panahong lumipas ay isang labis na nagpapatunay ng katotohanan nito. Mapalad ang araw ng liwanag. Ay, ang anak ng bayan, ang kapatid ko, ay matututo kaya na kumuha ng halimbawa at lakas sa pinagdaanang mga hirap at binatang mga kaapihan? Pagpapalawak ng kaalaman. Sagutin ang mga tanong. Una, ano ang pangunahing kaisipan ng binasang sanaysay? Ikalawa, isa-isahin ang pagkakaiba ng ningning at liwanag ayon sa sanaysay. Pangatlo, tukuyin ang mga pangyayaring binanggit ng may akda tungkol sa kalagayang panlipunan noong panahong naisulat ito. Ikaapat, batay sa nilalaman ng sanaysay, ano ang layunin ni Jacinto sa pagsulat nito? At ikalima, suriin ang sanaysay batay sa sumusunod na mga bahagi ng isang sanaysay. A. Tema at nilalaman. B. Anyo at istruktura. C. Wika at estilo. At diyan nagtatapos ang pagbabahagi ko ng akdang pampanitikang ito. Sana ay nagustuhan ninyo. Maraming salamat po sa panunood at hanggang sa muling pagkikita.